Diyan na atong napalit. Arang humuta. Jackfruit Malaysia. Kanipod, ito yung igugulay ko, si Jackfruit Orange Uganda. So, ug mahinog ni siya, pag ito ay naging hinog na, ito yung ma-orange-orange ang kulay. Ito siya. So, ito naman si Malaysia ang kinuha ko. Kasi sabi nga nila, may comment doon na ang Malaysia daw ng langka at saka ang Philippines ay magkatulad ng lasa. So, try natin. Humot! <laughs> Arang humuta. Tamis nga. Hindi ko pa nanguya ha, sa labi ko pa lang. Tamis. Tamis. Hamara. Kamin, bibi. Wait the jackfruit, bibi. Dali. So much yummy. Nung maliit pa kami, inuutosan kami ng lola namin na ano, magbenta ng langka. Siguro mga dalawang beses nito, ibibenta lang ng 2 pesos. <laughs> 2 piso. Tamis. Mamaya, ito naman maggulay ako. Maggata. Ang tawag sa amin ay humbang langka. So maghuhumba ako mamaya.
Kini siya, hindi pa ito nakaabot ng 1 kilo. 72 lang, 72 grams. 1585. 1585. Kulang-kulang ito, 200 <laughs> atin. Hindi ah. Sobra. Sobra pala. Kasi 15 pala ngayon ang dirhams. Sobra ng 200. Nagtaka siguro kayo no kung bakit ang dami kong ano sa ano no kamay. Puro po yan paso ng mantika. <laughs> Ang dami kong paso ng mantika. Sarap. Sa amin, kapag kumain kami ng langka, hindi na kami pwedeng kumain ng ibang prutas. Sasabihin sa amin ng nanay namin, manghimusod kayo. So, ibig sabihin ng manghimusod, yung pusod namin, lagyan namin ito. Kuha kami ng kunti, ilagay sa pusod. Para pag kumain ka daw ng ibang prutas, hindi daw sasakit ang tiyan mo. So, ganun yung kasabihan namin dati. Harap. Mura ang kilo nito ngayon kasi 12 lang. 12, kulang-kulang 13. Kasi kung na 12.95. Kasi kung hindi siya season, nasa 22 isang kilo, 22 to 25 ang kilo ng hilaw. Ang ito naman, yung hinog, ang isang kilo nila ay 21.95. Pero kapag hindi season, ang kilo nito ay nasa mga 34, 35. Ganon. Huh. Hirap ng kabili. Nung nakaraan, bumili ako last week lang, hindi pa sila nag Jackfruit Festival. Kasi hindi ko naman alam na magkaroon sila ng festival. So bumili ako. Hinog at saka yung hilaw din, niluto ko. Sarap. Diba?
The bottle is, the top is open and open and I never drink the milk because it's when you do it that no more. Went down and up, went down and up, and went down and up. Because like that. Because I want another bottle at the top. I want the shortened milk and not the other one. Not the other one.
Ang liso naman niya, sarap yan lagain. Tamis. Come on, baby girl. Come on, let's eat. Come on.
Ew.
Kanyo, kanyo. Come here.
Ew, ew, ew.
Wa jud siya mo angay oy, magsige ra sa reklamo sa amoy nito nung nasa ano kami. Nung bumili kami nito. <laughs> Hi, baby girl. Come on. Look at in the ano, in the video. Say hi to them.
Hi.
Why?
It's very, very sticky. You need to wash it first.
<laughs> Kulo ko ka.
Sticky.
No.
Ah, sticky. Ah, sticky.
Bebe, yung si sarap. Can you sing for me, Bahay Kubo, bebe? Can you sing Bahay Kubo? Tapos, wag daw uminom ng Coke. May Coke pa <laughs> naman ako dito. Kay mubukaw daw sa loob ng tiyan. Kukulo daw. <laughs> Sabi sa amin natin. Huwag daw uminom ng soft drinks after ng kumain ng langka. Ang daming ano, kasabihan kapag uminom ng langka. Ay, uminom kapag kumain ng langka. Marami na ako nakain, no?
Mao na ni si Uganda. Kapag nahinog si Uganda ay magiging color orange. So, ito na. Ito lang siya. Di bale, dalawa lang naman kami ng hipag ko. Yan. So, ganito lang yung style natin sa paghiwa. Okay.
Tikman. Tikman. Tikim ako ng tikim. Sarap. Dito pala ako sa kusina. Kuha tayo ng isang ano, shrimp. Para matikman ang kalidad. <laughs>